Sayang naman, buo pa naman yung sisiw. Binasag ko kaagad. Akala ko kasi dito mga kaibon ay butas na kasi meron akong nakita na maliit na parang butas dito po sa itlog. Binasag ko. Itlog pa naman ito dito ng back-to-back split dan palo ko. Nako. Lesson learned na yan sa atin mga kaibon. Kung meron tayong ma-encounter na ganito, kung makikita nyo po na kahit medyo meron pong butas na konti, huwag nyo muna mga kaibon basagin kasi baka po fertile yan at saka meron pong inakay. So katulad itong nangyari sa atin na fertile naman po pala, binasag na natin. So ngayon ay mag-harvest tayo dito ng painakay natin dito sa back-to-back opaline natin na green Ewing opaline at saka par blue opaline. Meron tong dalawang inakay. Ngayon ay kukunin ko na siya kasi handfeed na rin natin. Parang nakikita ko dito sa inakay, parehas double factor green Ewing opaline. Split par blue na rin pala ito mga kaibon. So magiging materialis na rin naman natin to kung hindi natin ma-out. So pwede natin yan i-breed dito po sa mga ibon. Nagbibigay rin pala tayo mga kaibon ng mga gulay dito po sa ating mga ibon para masustain natin yung kalusugan nila. Laging healthy, wala pong anuman sakit. Lalong lalo na po sa araw po ng tag-ulan. Prone yung ibon natin sa araw po ng tag-ulan ng masipon at saka yung lumuluwa yung kanilang mata. So para maiwasan natin yan ay magbibigay po tayo ng mga vegetable.